Ayan po, may binibentang, ito po yung nabili daw po. Ito po yung nabili ng thirty-two thousand. Ito po yung kabayo dito na, kaisa-isang kabayo na binenta. thirty-two thousand daw po ito nabili. Ang ganda po nitong gamitin pangkargahan at magandang katawan. Yan po. <laughs> Quality. Ayan, magandang hapon mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Huwebes. Ah, hapon po ngayon dito. Tayo po ay nandito upang mag-update ng mga presyo na binibenta mga hayop. Yan po. Meron po tayo dalang paninda. Tayo po ay dumaan dito at medyo uh, magtitinda muna tayo. Sabay na natin yung ating pagbablog para naman medyo yung kita natin tuloy-tuloy. Kaya suportahan niyo ako sa aking channel at sana po ay uh, pag napanood niyo ating video, pa-share na lang po at huwag niyo po skip yung ad para uh, sama-sama tayo manood sa ating video sa araw nito sa presyo ng mga hayop na binibenta dito sa Padre Garcia, Batangas. Si boss mayroon daw ditong bupalong quality. Ah, ang ganda ng kulay oh.
Dimidyas, purong-puro.
Ang ganda ng ano. Ito pala yung ganito ang purong-puro. No? Ang ganda ng kulay nga oh.
Oo, siya mga ito may tag.
Siya nga, ang ganda oh.
Purong bupalo, timbangan na po yun.
May team damages daw, ayan oh.
Dimidyas.
May ano rin sa ulo, ayan oh. Ang ganda na.
May tala.
May tala sa ulo. Hindi medyas. Tapos yung buntot niya talagang puti, timbangan lahat, pati mga puyo.
Puti, timbangan lahat. Oo.
Ayan oh, ang ganda ng pagkabupalo nito. Tatanong natin kay boss naman kung magkano. Ang ganda oh. Quality. Pero boss, ito yung mga ilang taon na?
Quality. Wala pa isang taon yan.
Wala pa isang taon.
Wala pa.
Eh magkano naman binibenta na binabili na?
Hindi pa, pinabasa ko sa fifty-five.
Bawas sa fifty-five. Ito raw ang purong bupalo.
Oo, tama ang huli kalapad.
Ang ganda oh. Quality. Ngayon po ay araw ng Huwebes ng hapon. Yan oh. Ito naman binibenta mo pa rin, bossing.
Pang sulong sa pangkatay na.
Pangkatay na.
Oo, baga susulong sa dya.
Oo. Pero ibig sabihin eh, magkano naman sana yan hinihingi?
At yun ano, bawasan na po.
Bawasan nila. Pangkatay na daw ito. Sisulong nila. Eh po sila po yung ngayon eh, tuwing Huwebes na dito na rin talaga kayo paghapon.
Oo, alam, Merkulis pala yan dito na.
Bilhin. Ah, tuloy-tuloy ang bilihan dito.
Oo.
Ayan si boss.
Basta may dating.
Tuloy ang bentahan na. Ayan.
Oo.
Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ayan o, araw ng Huwebes. Tayo po ay pumunta dito. Ito po, may dala tayo. <laughs> Hindi lang po pa ganito. May dala tayong paninda.
May, sasama ko lang down.
Ito, may dala tayong paninda dito. Tayo diretso lako na. Ayan o. Tayo po nagtitinda, dala natin yung ating mga produkto dito ngayong Huwebes. Dumaan lang tayo at uh, marami nga po dito dumarating pag Huwebes din yung mga kalabaw na binibenta nila. Oh. Ayan o. Ayan mga Talongs T V, ito mga to, mga bagong dating na mga kalabaw. Kuya, ito galing Bicol ano? Ito marami to. Ang daming dumating po galing Bicol. Dagsa ngayon ng kalabaw. Ito po yung araw ng Huwebes po uh, at bagong dating ito mga kalabaw na ito. Ayan po, may mga kalabaw na iba biyahe na. Yan ang lalaking kalabaw.
Kaya po yung mga nabili na. Mga magkano po yung ganyan kalalaki?
Nabili na ito kanina.
Ah, magkano po yung mga ganito kalalaki?
Hindi ko lang
Ah, hindi niyo pala. Yan, ito po yung mga nabilin daw kanina pa. Kumbaga pambiyahe na. Dadalhin sa Bitas Tondo. Kay Mistisong Bupalo. Yan, tatawaran sila. Ay, magandang hapon po. Babati sana kita ng good morning. Hapon pala ngayon. <laughs> Mm. Ayan na sila kuya. Malaking bupalo. Tinitingnan yung pagka bupalo.
Dalawa, dalawa.
Liter pilang. Pilang ang makakalaki dyan.
Ayan. Marami-rami po dumating dito ngayon na bupalo. At ay kalabaw at uh, yung nakaraan po ay wala talaga halos dumating. Ayan, nagbibilihan sila sa presyo ng kalabaw.
Hindi babawas sa patong.
Ayan, no? Binebenta pa nila kuya. Laking kalabaw. Mistisong bupalo. Kaya magkano binibenta niya yan?
Ah, Tsa, fifty-five.
Magkano po? Oo. fifty-five daw po ito binibenta. Ito po galing Bicol kuya, ano? Mga galing Bicol daw ito. Tatawaran pala sila sa presyo. Ayan. Okay, salamat kuya. Ayan, may mga kalabaw. Pambiyahe na yan, boss. Pambiyahe na. Yung mga nabili na. Saan dadalhin? Saan dadalhin?
Pasay.
Ah, ito papasay. Magkano may mga ganito kalalaki?
Ako dyan ay one eighteen.
one hundred eighteen daw itong dalawang ito. Nabili na. Yan, one hundred eighteen ang presyo ng dalawang kalabaw na yan. Dadalhin daw pa sa Pasay. Ano, may mga kalabaw silang binaparada dito. Tinitingnan yung laki. Estimate. Ay, magandang hapon. Babati sina sana kita ng good morning. Hapon na nga pala. <laughs> Asanay ng umaga eh. <laughs> Ha? Mahuli. Ay! <laughs> Naka, siya nga ano. <laughs> Na.
Ano mo ang violation mo? Helmet without motor.
<laughs> Ayan. Magkano sana hiningi sa dalawang yan? one hundred twenty daw ito hinihingi dito sa dalawang ito. Binibenta pa. Tinigilatis pa ng ano. Mga galing Bicol. Yan sila boss. Kamusta ang ano ngayon ng bilihan ng kalabaw? Ayos ayos naman na. Ayos ang bilihan ngayon? Marami, para marami dumating ano? Yan. Yan, nagtinitingnan ni kuya. Ini-estimate baka hindi malugi eh. Ay, kayo po bang bibili o binibenta, tinitingnan niya pa yung ano? Ah, ito pala ang bibili si kuya. Ito lang bibenta. Yan, nagtatawaran pa sila. Yan po, may mga baka na. Kalimitan boss dito mga dumarating mga pangkatay ano? Pag ganito mga araw.
Oo. Pangkatay lang pagkalang araw.
Uh, pag alangan ng araw daw, pang pangkatay ito.
Pag um, biyernes sa madaling araw, mga hayupin na.
Hayupin na daw pag mga Biyernes. Ito, ang lalaki oh. Ito kayang malaking ito, magkano abuti? Mahigit sandaan ano?
Wala pa naman siguro yan.
Ah, wala pa naman ito. Ayan.
Pang ano bintahan.
ninety daw itong ganito kalaki. Ayan, mga nobentahan daw itong mga to. Yun, ang dami, mga pangkatay na. Ito po yung mga dumating kalimitan dito, yung mga pangkatay. Pag yung ganitong alanganing araw.
Yan. Pinapakain na ni, pinapakain na nila boss yung mga baka nilang ano. So, pa malayo pa pinanggalingan. Galing pa Bicol ito mga to.
Galing Bicol to.
Uh, magkano naman yung ganyan hinihingi? Ang presyo.
Ang, ang bili ko dito yung sixty-eight.
sixty-eight daw ito. Pamparada pa bukas ano.
Hmm. Hindi, kakatayin ko na, i-slaughter na ito.
Ito mga ah, pangkatay na ito. Ah, buti naman yan boss na magkaano sa estimate sa katay.
Siguro mga two hundred forty kilos.
two hundred forty kilos daw ito.
Tayo, pati yung mga turo natin sa labas.
Ayun. Pinapakain na nila boss. Ito yung inyo din to lahat ng mga to.
Oo.
Ito yung mga galing Masbate.
Oh, yung iba. Yung iba yung Masbate, yung iba Bicol na.
Ah, ito mga gas. Pero yung mga magka, para mal- masisisin lalaki siya.
forty-three five ang bili ko dyan sa mga inahin.
Ah, para parang ang presyo na nga. forty-three five daw sa mga inahin. Yan sila boss. Eh boss, ikaw talaga sadyang may kural ka dito sarili?
Dalawa. Dalawa yung kural ko.
Ah, ito pala si boss may kural. Ito pala yung kanyang kural yun, mga yun. Yan yung mga turete. Tas,
Oh, para ito maliliit, para uh, sa mga katayin.
ah, ito yung mga pangkatay daw. Ay, ito nga ba yung pangkatay na yung mga inahin?
Ha?
Pangkatay na to? Ah, mga pangkatay na pala itong mga inahin na to. Yan. Pero boss, kung sakaling gusto bumili sa inyo, dito na lang rin pupunta. Pag mga interesadong bumili, dito na lang din itong kural nyo.
Oo, oh, pwede.
Nandito sa bandang dulo yung iyong ano, no? Dito po sa tapat ng mga kalabawan. Yung kay bossing pag gusto nyo mamili. Ito yung ano, dumarating mga hayop, yung ganitong Huwebes lang.
Hindi, hindi, hindi pare-parehas. Kumisa Sabado, kumisa Linggo.
Ah, depende rin sa dating ng hayop. Kumbaga ito yung mga galing ko sa sana rin, ano. Tapos may mga ano to, mga torete din, oh. Yung mga torete nyo, mga...
Man, open na konti rin isa inahin.
Yung mga kalabaw din, oh.
Aring isang kalabaw ha.
Yung mga pinapakain.
Ang isang aring may anak.
Pinapakain na nila yung mga... Ano dito, bagong dating na. Pero boss, saan kadalasan pala yung mga hayop niyo galing?
Galing Bicol.
Bicol talaga. Ah, kalabaw.
Calabanga.
Pag yung mga baka, Masbate.
Kalabaw at baka galing may dating na Masbate, pero karamihan ay galing Bicol.
Bic- Bicol talaga.
Calabanga.
Ah, oo. Calabanga daw. <laughs> Yun, oh. Pinapakain na nila dito. Dito yung inihanda na rin para bukas sa pangparada. Uh, matitigas na mga biyahero ng taga Bicol. We love Lola. Kamusta, bossing? Busy-busy si boss, oh. Dito tayo kay Kuya. <laughs> Kuya, good morning. Ay, good morning, good afternoon po pala. Kamusta po ang biyahe?
Okay naman.
Ayos naman.
Medyo ayos-ayos ang biyahe.
Ayos, ayos nga po yung bentahan ngayon, ano?
Opo, opo.
At kukunti pa yung mga hayop na dumarating. Yan sila, Kuya. Si Kuya.
Pa-December na kasi.
Ah.
Pag pa-December na ganun talaga, medyo babawi na naman.
Ah, ganun po talaga po. Doon lang po ay nakakabawi-bawi, ano?
Bawi-bawi siya ngayon.
Bawi-bawi ngayon. Kasi nakaraang mga...
Ako po ay lugi sa mahal ang binili ko.
Ayan. Lugi ka na naman! Ah, salang bili.
Nanalo naman ako sa murang nabili ko.
Ah, pag sala talaga po ang bili, doon nag-ano, nalulugi.
Ay, siyempre, mal pagtalo.
Oo. Oo, yan sila, Kuya.
Pero ang tama ang bili, okay.
Kayo po sa Pio Duran, ano?
Hindi, Guinobatan.
Ah, Guinobatan po sila, Kuya.
Taga roon kami.
Ilan po ang karga nyo ngayon?
Ah, may thirty.
Ah, marami din, mga higit thirty. Puro kalabaw po.
Kalabaw baka?
Mm-mm. Ito po inyo galing?
Naman po ang bili ko.
Magkano po inyo binenta yan?
Kasi yung mahal ang bili ko lugi.
Ano yung may seventy?
Yung mura, nanalo.
Mahigit seventy daw ito. Yan. Ito yung mga kalabaw nyo na rin, ano?
Oo.
Lahat ang ekonomiya.
At marami mga galing na sa kaibigan. Pero kadalasan po, magkano hin ang mga dinadala yung mga hayop dito?
Ay, mga uh, mahigit fifty na, gano'n.
Magal po, hanggang, hanggang seventy.
Oo. Oo.
Oo, yung sila kuya.
Mga lakas ng
Magaling ka daw ngayon ng bilihan. Kahit sa Lucena po, gumanda yung bilihan daw eh, kay mga behero.
ganun din.
Kumbaga, pareho naman po ang ano, isang namimili ano. Yan sila kuya. Ubos na po, ubos na ang hype niyo dala. Ubos na.
Ubos na, ubos na. Pauwi na kami.
Pauwi na. Naghihintay na lang bayad.
Oo.
Naghihintay na lang bayad din sila kuya. Yan na mahila si boss na baka. Ito boss, si pangkatay, pangkatay na?
Ha?
Pangkatay na?
Oo.
Magkano man ganyan kalaki?
Hindi ko alam eh, kay, kay ano ito galing, kay Daboy.
Ah, kay Daboy? Boss Daboy, magkano tong gantong baka mo? Magkano?
Kano nga bili kuya sa inyo daw?
Ay, ito pala yung pangkatay na. May damage siya.
Kuya? thirty-five!
<laughs> Yung tunay.
Dalawa, dalawa thirty-five.
Adalang thirty-five, seventy daw ito.
May anak yan?
seventy daw ito. May anak yung lalaki.
Hindi, babae yan!
<laughs> Lalaki may itlog. Ayan si Boss Legaspi.
Hmm.
Boss, kamusta? Parang kayo medyo mat... Na...
Nalinog ako ng Paulo.
Nilugi. <laughs> Nilugi. Nilugi.
Hello kayo, natin kumpare Deme.
Eh,
Si Boss Deme, na kanya kumpare.
Ilan wala sabi nilugi daw.
Pinalat ko sino daw mag sa akin, mag-abono.
Mga, nalugi ba kayo?
Hmm. Dapat may, may maawa lamang na mag-abono ng lugi ko.
Magkano ba nalugi?
Nga ba, mahigit na twenty mil.
Aba, nalugi pa rin siya. Sino naglugi sa'yo? Sino naglugi?
Okay, hindi ako kaya linoloko ko ng mga kumpare ko rito.
Ang mga kumpare mo. <laughs> Kumpare din, kumpare din ito. Mga kumpare pala. <laughs> Yan na.
Wala. Mahirap magkumpare pala ng taga rito.
<laughs> Nalul, nilulu, nililugi.
Uh, lagi lang uh, niloloko.
Yan. Pero kamusta pa ang biyahe ngayon? Ayos, ayos naman.
Hmm, mahina.
Ngayon na pa rin.
Hmm.
Yan. <laughs> Parang yung mga kasama yung tubo. Ikaw lang nalugi, kuya. Yan, si Kuya Legaspi. Yan, magkakasama sila. Ito ang ano.
Sabi ng totoo, yung murang bili ko nanalo, yung mahal talo.
Hmm.
Yo, yan ang tunay. Yo, yan, uh, tama naman.
Kaya mo, hmm, paano mananalo?
Sila magkakasama.
Sa bayan ako namili.
<laughs> Ah, sa buyer ka namili.
Hmm.
Ah, kaya.
Sa bayan, mga interior na binibilihan ko.
Ah, uh, ay si Kuya sa puno ano. Yan, ito namimili sa puno.
Hmm, yan.
Kaya ito yung tubo.
Tubuan ko.
Tubo, oho.
Ato po yan.
Ayaw bawasan yung tubo eh.
Pero na, pero nangingi.
Yung murang bili.
Tubo, pero nangingi.
Nahingi pa din.
Nang,
Ay, mas tubo. Ikaw, nagpalibre pala sa'yo. Ay, <laughs> sila kuya. Yan.
nangingi yan eh.
Mga, galing po kayong Legazpi, ano, sila, boss.
Ito bi.
Ayan.
Oh.
Hapon na dito. Ito yung mga nag-aabang pa ng bayad.
Yan.
Hindi, yung tatlong maliliit na
Ah, yun po yung mga magkano naman yung mga ganun. Mga dumalaga po, ano.
Yung, tat, yung mag-ina na yun.
Ah, mag-ina pala po yun. Mag, magkano po mag-ina?
seventy.
Seven. Tapos po yung kasunod na isang dumalaga.
thirty-eight.
thirty-eight. Ito po ay, ito na po. Ito daw ay mag-inahan. seventy. Yan po, binibenta ni Kuya.
seventy, babawasan niya.
seventy babawasan daw. Tapos po itong dumalaga ay thirty-eight ano. Yan. Ito yung baka ni Kuya binibenta. Tapos ito po yung mga pambenta pa rin. Hindi na po ito inyo. Yung may malalaking baka dito binibenta. Iilan lang po talaga dumarating pag ganitong araw, ano? Kalimitan ni bukas talaga ang pinakaparada, Biyernes. Yan po yung mga interesado po yung Biyernes talaga parada.
Kuya, ano kadalasan nag-umpisa ang oras ng bilihan dito pag Biyernes?
Ha?
Anong oras po ang umpisa ng parada ng mga baka?
Hindi, umpisa na ngayon hanggang bukas na.
Eh di po pag yung kinabukasan ng umaga, mga anong oras kaya? Mga alas tres meron na.
Oo, meron na.
Ah, alas tres daw po ng madaling araw. Ito po yung mga baka binibenta.
Alas tres na madaling araw.
Uh, ito po, ito po yung mga pangkatay naman ito, malalaking tatak na to. Ito yung mga mahigit sandaan ng mga presyo. Yan, yan may mga baka sila kuyang ano. Ito pala yung mga barakot, dumalaga. Dalawa. Ah, puro barako po pala ito, ano? Isang dumalaga, isang dumalaga. Yan kay Boss E J. Ito po eh, Boss E J, ano mga lahi na nitong baka mo?
Mga Brahman lang yan.
Brahman na ito lahi. May black Brahman ito. Kaganda ng mga quality. Yan. Pinapakain na nila. Kinukondisyon na dito yung pampaparada bukas. Ito po ba may bayar na? Wala pa parada niyo pala bukas?
Wala pa.
Wala pa.
Hinahanap pa ng buyer yan.
Kaya hanap para ito ng bayar. Yan po. Halos yung lalaki siya ng mga ano, pinapakain. Kung sakali naman po ito ay magkano bibenta sana?
Mahigit ang thirty.
May kita thirty ito, ito mga mura budget meal. May kita thirty lang daw po ito binebenta ni Boss E J. Yan. Gaganda. Ito yung Black Brahman. Tapos ito yung mga White Brahman, yung mga yan po, yung mga binebenta pa. Ito po yung Boss E J, mga Calatagan.
Hindi.
Ah, hindi na.
Mga galing Pangasinan yan.
Ah, Pangasinan naman ito. Galing daw Pangasinan. Basta po pag yung gusto po mamili, pwede po yung kontakin sa number.
Pwede, pwede, pwede.
Uh, ano po nga number ulit nyo?
Ah, zero nine zero eight three three six three seven two seven.
zero nine zero eight three three six three seven two seven po. Tap.
At doon pa naman sa naghahanap ng mga dumalaga, yan, marami din po kaming available dyan sa bahay.
Marami na.
Nasa bahay naman.
Sa inyo sa San Francisco po.
Oo, San Francisco, mga Indo Brahman ng lahi.
Indo Brahma naman po lahi. Tapos po yung Facebook page nyo po, pwedeng ma ano, Boss E J Livestock yan po kay Boss E J.
Oo, the Boss A J Livestock.
Yan po, meron din pala sa stock doon na mga dumalaga sa kanila. Punta lang po kayo doon.
Oo, mga turiting uh, Brahman lang yan.
Ay, ito po ito red. Ah, ito, ito mga Torete Brahman daw. Yan o. Mga galing daw po itong norte po, galing norte ano.
Oo.
Yan po. Mga binebenta pa po ito. Yung mga interesado po, i-kontakin nyo yung number at Facebook page po, kontakin nyo lang pag ano. Yan po, ito po ang sitwasyon ngayon dito. Kukunti pa talaga po ang dumarating ng mga hayop pag ganitong araw ng Huwebes.
Pwede.
Ayan po.
Yan.
Bukas talaga po, Biyernes ano po. Kasi Boss E J. Ano pong oras kayo kadalasan na dumarating dito pag bibenta ng mga Biyernes ng umaga?
Ah, mga, kuwan, mga two to three A M yan dito na kami.
Ah, ah, alas, alas dos hanggang alas tres daw ng madaling araw na dito na sila. Yun po yung pag gusto nyo, pag hindi kayo makapunta dito sa, pwede na po sumadya sa inyo San Francisco, no?
Oo, oo, oo.
Yan.
Pagka hindi ako nakakapunta dito, yan, pwedeng sadyain doon sa bahay namin.
Sa bahay nila po, San Francisco, yan si Boss.
Oo, hindi man kami nawala ng stock.
Yan po, lagi po naman ano. Hmm, yan, meron yan.
Hmm, lagi naman. Dumalaga, Torete, yan.
Ah, Dumalaga Torete, yan po.
Yan yung mga baka nila pinapay.
Sinamahan namin natin ng turete dahil minsan maraming buyer ang naghahanap ng turete.
Ah, naghahanap po at ano, walang kasama. <laughs> Oo.
Oo, na, minsan dumalagala yung aking available.
Oo.
Tapos eh, may naghahanap din ng turete. Wala man akong may pakita.
Gusto may kap... Oo.
Kaya sinamahan din natin ng turete na mga alaga.
Torete. Yan o. Meron na rin pala si Boss E J ng Torete. Kasi kaya minsan gusto nila magkapares po, ano?
Oo, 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 oo.
Oo, yun.
Minsan parang
Kaya sinamahan na rin po na daw ng mga Torete. Yan po. Mga pambenta pa po. Ito mga ganda naman ng mga katawan nila. Yan. Mga, uh, mga budget meal lang daw.
mga budget nila yan.
thirty pataas lang daw po. Yan. Si Boss E J. Salamat, Boss E J.
Oo, sige, salamat.
Uh, may baka sila, boss. May payat na baka. Magkano yung ganyan baka mo?
twenty-five thousand.
twenty-five thousand na daw yung mga binibenta pa.
twenty-five thousand, tropa.
Yan. Yan o, ang buyer po ay si Kuya. Tinitingnan yung mga kalabaw. Ngayon po ay yan po, nilapit na lahat ng mga binibentang kalabaw. Nagtatawaran sila dito ng mga presyo. Ano boss, kamusta? Para matagal ang inyong transaksyon? Di.
Eh, may ito kagaya ng kabayo, madali sa kabayo.
Ah, mas mabilis sa kabayo. Ay, tinitingnan maigi yung timbang kung hindi malulugi, ano. Sino pong buyer? Si Kuya, ano? Sino ang buyer? Si Kuya?
Yan.
Ah, si boss ang buyer.
Si Boss John John ng Bangkusay.
Si Boss John John. Hmm. Si Boss John John. Ito yung mga binibenta pa. Magkano na po sana ihalok nyo to?
Hindi ko alam kung binigay yan.
Ah, hindi nyo pa. Ay, ihalok nyo pala. Hindi pa alam ano. May presyo pa lang. Ito, hindi pa alam ang mga presyo pala. Si Kuya Miguel na nakakaalam ng presyo. Yun. Yung malalaking kalabaw. Ito yung mga presyong secret. <laughs> Boss, magkano sana binibenta yung dalawahan?
Hindi niya.
Ah, si boss. Magkano po sana inaano niyo itong dalawa?
Ay, hindi, nabili na rin. Hindi ko na pinagbibili.
Ah, hindi na binibenta raw ito. Kumbaga, yung mga pangkatay na po, no? Dadali sa bitas.
Baka bigla may mag-ano sa iyo.
Ay, oo. Ito na po ay nabili na daw. Hindi na binibenta at ano, mga pangkatay na daw ito. Nabili na. Ayan. Medyo marami silang inalok dito mga kalabaw. Yan po, ngayon din po, ang dating ng mga kambing na binibenta dito. Yan po, ang mga pinaparada na din sila. Ginagayak na para bukas. Ayan. May malalaking kambing sila dito. Mga inahin. Pailan nila po dumarating. Pinaparada nila. Boss, magkano binibenta ang ganyan kalaking itim? seven five daw yun. Ayan. Ito yung mga... Ito boss, magkano sa inyo to? Magkano binibenta ito kalaki? Ah, hindi ito inyo. Ayan. Mga pinaparada dito. Ito ginagayak tapos na dito pa rin yung mga baka. Ayan, yung mga pangkatay na yung mga matsura.